Mamaya pa naman eh. Ay, nanay pala. Yeah, thank you.
Ikaw, hindi ka nabunot.
Saan para?
Hindi ako naka-interview sa office eh.
Wala. Hindi naman tayo ng okra. Shout out. <laughs> Okra. <laughs> 30? Ha? Yun, malaki. Tatski. Si contractor. Shout out, shout out. Skill. Nangunguna. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga. Time check, 6:31 na ng umaga. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na patuloy nakasuporta sa ating YouTube channel. Yan, thank you, thank you. At syempre, lalo-lalo na kay Kuya Raul, mega love shoutout. At ito, mayroon tayong trabaho ngayon. Tataytayin natin yung ating pain na bulok na napakabaho. Alright. Dahil pa rin basura dito. Naglabasa na. Aga.
Dapat yan, power source. Oy!
Oh, shout out.
60,000 yun na.
Ha?
60,000.
Burn out na naman eh.
Ngayon,
Paano ba yan? Ano ba kahapon? Wala na rin kaming upload. Nanay, magandang umaga.
Umaga na, halika, tikman mo ito.
pag mag-run out, diyan kayo mag-upload sa bahay. Kasi may wifi dyan, kahit run out.
Marami ko, generator.
Oh.
Magdamag ang generator eh.
Tingin.
Siguro dito ko na
Napalaban yung generator kagabi.
Umaga na.
Ganas pa na kailaw.
solar na.
Pwede na siguro magpain ito, no?
Kung meron kayong ano, kung meron kayong
Meron?
Ha?
extension na mahaba, pwede kayong mag-isaksak eh. Diba?
Kasali eh.
Sa laki ng generator na yun.
Hindi na?
Lahat kasali akong laging di eh.
Saan?
Oh, yan, pwede yun.
Gasolina?
Kasi, ano lang yun sa tatawid tayo.
Ako kasali. Nakita mo ang pangalan ko doon.
Di magkano na lang yung solar na
Hindi ko ni ano, na
Alright, yan na. Nagkukwentuhan lang kami dito ni na Sanay Sa, Nanay Sarah, Kuya Miguel at Japer Sniper at Tolits yan.
si ano, si kasali ka rin doon. Dali 30 daw kailangan dito eh. Ay, tangina nakaka-onsya yata.
Pare, bito.
Kain-kain ko lang kanin eh.
Ay, tikman niyo yung gawa ko.
Sali ka ba? Ah, nabunot ka na naman. Baka po, ha? Putang lang hayop na talaga kademonyo talaga eh. Eh ako lang wala eh. Ako din wala. Ay tayo di may lahat tayo di may nasa ano tayo, nasa may barangay 5. No. Ay bubo talaga yun.
<laughs> Alright, yan na.
Ayun nga, ayun nga mo.
At titingnan natin kung makapagpain tayo.
Oy, ano ba? Bakit yung ano?
Ano kaya itsura na rin?
Di ba yung
Pag ari buo pa, ilalaot ko pare, tama.
tanda mo na yung bigay sa atin papel na ganyan. Pag wala yun, wala.
Pare Mel, bakit pare Mel?
Ay, walang papel, wala.
Kaya tutong mo lang sa akin.
Kahit pag seven, kahit walang ang pag ID, hindi pwede yung ang ano yun, yung ID. Ay baka may papakita ko dumaking mamaya, ang papel na yun. Taka na lang. Ay bago raw siya, wala raw si Bubo, wala sa listahan. Ilalagay niyo pa sa listahan, di ba may pag
Right. At
pinasa na.
hindi na ari. Kailangan ng taytayin.
Talaga niyo.
Lokbo na. <laughs>
Kailangan pa mga pagiging niya. Meron din. Pino, Bukol, Simer, Waning. Aba, ako lang wala.
Alright.
Mamaya kayo. Kaya nga nakita ko kanina, yung mga papel ko, abay, kauna-una kami daw.
Hindi na pakita mo.
Yung di ba, natatay ko sa'yo, iniwanan ko, second bat daw. Ay, second bat eh. Kauna kami, kauna-una, second bat pa. Kahit pang huli.
Alright.
Na talaga,
Saan muna tayo din eh. At hindi rin sila nakalaot. Kuya Gido. May Santos. Alright. Pwede na. Pwede na. Pagbabalagan mo iyo. Opo. Alright. Alright. At nagtanong lang tayo kung magpapain sila. Papain daw. Parang maliit na ang alon eh. Kailangan natin makamit ngayon ang 60K. Hanggang 15, mga kadagi. Kailangan ko ng inyong suporta. Bago $400. Wow naman. Ang daming kondisyon. Alright.
Tatsuki. Si contractor.
Di ako kasali, ako ninervyos.
Shout out, shout out.
Baka mamaya may matanggal ano.
Tatsuki, oh. Nangunguna. Alright, mga kadagi, yan. At nandito tayo sa palengke. Titingin ulit tayo ng pain. <coughs> Sana naman, wag nang mabahaw mga kadagi. Talaga naman, for life. Pwede si
Maliit. 30 kilo.
30?
Malaki 40.
Ha?
Ilan?
Doon, sa malaki.
40. 30, 40.
Si.
Sandaan, tatandaan.
Ayan, no.
Ayan.
Mauunahan ka pa dyan.
Alright.
Yan, sabi ko doon, 30 na. Mataas ba? Ayan, yan, yan.
30. Ito.
Ano niya? Ah, kabasi.
Ha? Alright, dilis. Ang ganda dilis mo yun.
20. 20 na lang din. So, yan. Yan.
Kailan po ba yan?
Hindi ka hapon. Kaya lang naman. Problema yan. Walang problema.
Di lang sa malalaki, 7 kilo. 40 rin eh. Tay, 40. Dalo na. Pamalalaki na laki. Malalaki. Hello, 40.
Ilang kilo, ilang kilo?
Pito.
Dito lang naman ang alaan na eh. Wala nakabase kundi ito.
Huwag maliliit eh. Lalaplapin yan.
O, yung 20 lang.
Right.
Ilan? Hindi, bulo.
Eh, lalagyan ko lang ng sayang.
At yan ang ating pain, kabazi.
Ilan?
2 kilo lang.
Akin na lang dudubluhin.
7 kilos only. Hindi pa taytay ang aking pang malalaki. Sana kukuhanin ko eh. May pain pa. May pain pa. Yung binili ko sa'yo.
Kailan?
Yung matagal na. Yung maliliit.
Oh.
Wala. Hindi pa nahihilala. Ang aking pain. Kabasi. Ah, tela na.
Ilang kilo ba?
350.
Gaya mo siya media. Ano na yung kanyang panlaba?
Alright. Subok ulit tayo. Laot ulit tayo. Baka sakali na. Alright. Yan na. Pre.
Kalahati, gawin na natin 150.
Sige. Tawa din eh. Mahal ang galunggong. 280.
100 ko na lang.
Doon sa malalaki. Right. Ang ulam, galunggong, sigang. Alright, let's go.
Let's go. Dapat daw. Alright. At pauwi na tayo, nakabili na tayo ng pain mga kadagi. At asin naman ang ating bibilhin. Yan. Alright. Ah! Ay! Bili naman tayo ng okra. Shut up. <laughs> Okra! <laughs> Ter lang daw. Tsaka isang pampasin. Original. Tere, original. Yan. Kana? Yan. Yan. Wala siyang okra.
Basta itong pera ha.
Okra. Okra. Alright mga kadagi, yan at pauwi na tayo. Kabili na tayo ng pain tsaka ulam. Alright. Alright, yan. At na uli natin sa ating mga ito. Siguradong makakalaot tayo. Maliliit na ang alon mga kadagi.
Alright.
What?
Shell, ay! Shell!
Ah, naglalaba ako.
Patay. Mamaya pa naman eh.
Ay, dami ko pa labahin, oh. Wala ko nag-uumpisa. Ayun, sa maganda.
Ay, nanay pala.
Lalap na pala mo sa magpain. Dito kayo, wala. Yan, dyan yung lagay.
Yeah, nanay, yaw.
Lagi na.
Nandun ang planggana ko.
Okay mo.
So, kuha niya Ramil.
Apa? Ako pa rin.
Hindi ako, Ramil. Ramil! Saan planggana?
Dalhin mo muna dyan ang planggana.
Planggana.
May ginagawa lang yan. Ako nalalaplap.
Ah, sige. Thank you, nanay. Alright. At nilalap ni nanay yung ating pain. Yan. Ito naman. Mga tinggonggong. Tinggulunggong, gonggong. Alright. Ano kaya may itong ginagawa ni Chong Luis na ito? Ano yan?
Grills bangus.
Ayun.
This my fish and bangus and tulingan and torta. Yes, baby, right?
Okay. No problem. Lahat nyo na itlog ha. Lahat nyo na itlog.
Ah!
Yan. Sarap yan, torta. Don't
Coffee. It's Peterets. Peterets.
Galing na English ah, Peter H.
Wala sa idol.
Hindi, sila na yung magbutang. Ayaw na pag huwag na kayo maglagay. Pero siguraduhin yung naglagay ang YouTube.
Alright.
I-on nyo na lang. Bago ng policy ngayon, dili na i-recommend kung kamo magbutang.
Sabi sa iyo eh.
Alin?
Yung ko.
Yan pag maglalagay ng ads.
Oh, hindi naglalagay nun eh.
Hindi na.
Automatic si YouTube lang naglalagay.
Ah, pagka guys, save na ng save ka.
Automatic, lalagyan mo ng ads. Dollar sign.
Oo.
Yan mo pare, pagkapuno na ha.
Alangan. Alright. Pain uli, pain. May babahawin na uli. <laughs> Oh. Oh. Nabahaw na naman yung pangmalakihan ko.
Sayang yun.
Oh, kaya na. Kulay 1,000, kulay 1,000.
Alright.
Pag i-upload mo karon, i-erase na lang.
Ah, Prankster. Yan. Ah, lalaki pa yata alon. Uwi muna tayo. Ha? Kanina? Ah, abo. <laughs> Bait yan, si Nanay Sara. Alright, let's go. At sana naman na natin yung ating pain mga kadagi. Yan. Grabe. Alright mga kadagi, parang masama na naman ang panahon. Nagkukulimlim na naman ah. Alright. Pero wala nang alon. Baka malaot na ito mamaya. Mga kadagi. Kailangan na nating lumaot. Pagluto. Pagluto na agad eh. Oh.
Pam!
Yeah, thank you.
Ikaw hindi ka nabunot.
Saan ba, Ray?
Sa pabilyon.
Tinda ko na rin.
Ah, wala naman interview sa PC.
Wala. Tagal na yun.
Pili pa rin pala yun.
Tagal na yun, yung gasolina.
Ha?
Tagal na nga yun.
Tagal na yun.
Sino nagbigay nun?
Bipar.
Bipar?
Tigta 3,000 yun, gasolina.
Ah, Bipar. Ah.
Di ba, nabunot lang yun, oh.
Bunutan yun.
Kaya nga, sino naglagay ng mga pangalan?
Bunutan yun. Ah, ayan nga yung mga, ano nga, yung ipinasang papel diyam.
Bunutan niya.
Kaya nga, sino nga naglagay ng pangalan? Eh, hindi naman bubunutin yung kung walang nagbigay ng pangalan eh.
Kami nga mga, di ba tayo,
Nagbigay kami.
Kayo nga.
nagpipirmahan nga kami dito.
Bago binola.
Saan kayo nagbigay?
Kay Bobo.
Sa kasamahan. Ah.
Kay Bobo.
Mahirap nitong kausap eh.
Ang hirap mo rin eh.
Sino lang nagbigay? Ang layo ng sagot mo. Naku po. 1 gig ka daw, 1 gig. Dapat mag-upgrade ka na. 1.5 gig. <laughs>
Oh, binukulat. <laughs> Oh.
Ah! Ah! Wala na!
Tara, tara, tara. Ano, sinangag to?
Ayoko. Papak lang ako.
Ay, ginanli.
Eh.
Tanghali niyo kayo pumunta dito.
Oo nga, pagkamulat ng mata mo, nandini na. Ay, ilan bahay mo yun?
Ayan.
Palit tayo.
Hindi. Doon muna ako kay kumare.
Lap.
Ayoko, suko.
<laughs> Inod mo agad. Sabi ko doon muna ako kay kumare. <laughs> Inod mo agad.
Ba, Tagalog, pwede ba sa akin vlog?
Sa amin lang, vlog.
Pwede yan. Tayo kanina lang. Hindi.
<laughs> Talagang hindi ko re-edit.
Nasa dili, nasa dili.
Walang problema yan.
Kasi hindi pwede.
May nagchat niya sa akin. Nagtagalog ako dito kay Kabansot.
Ah.
Ayaw ko doon, suko.
Ha?
Sa bahay ni Iman, nakaganyan ako doon, matangkad ako.
Ayoko na.
Di, kung di pwede mag-English, ang tawag.
Ambon na.
Nabasa?
Ha?
Nabasa rin, lalo dati yung dinadala ko sa laot.
Sa amin vlog lang.
Sa inyong vlog.
Alright.
Ah, pero yan ay mga
Sa inyong vlog, pwede sa amin mag...
Nakapamapak na. Busog na. Alright. Bistahin uli natin ang alon mga kadagi. Naambo na. May pain na naman tayo. Baka mabahaw na naman to. Diyos ko po. Alright. Maganda ng bangka ni Idol, oh. Hasping haspi. Ay, wala na. Kaya na yan. Alright. Uwi muna tayo. Tambon mga kadagi. Iwanan ko rin mamaya. Yan sila. Nagkakainom pa rin.
Inig ana niya, madala.
Alright. Yan. Project ni Tatsuki, patapos na. Oh. Nagbibiga na sa tas. Alright. Alright mga kadagi. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, shoutout na rin kay Kuya Raul at sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW. Yan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.